Ayan guys, binisita ako ng aking friend at dinalahan niya ako ng aso. Yan. Ganda-ganda niya, oh. Laki-laki niya guys. Tapos pinaglutuan ko sila ngayon ng almusal. Pagising nila maya, kakain na lang. Ayan. Yan, binigyan ko sila ng sibuyas, kamatis at itlog. Pero yung itlog ng chicken ko, hindi ko mabigyan kasi hindi ko alam, baka mamaya eh mayroon na siyang pisa. So ito yung aming breakfast. May fruits. Ayan, nagluto ako ng